Ang laban na maaaring hindi mangyari, Usyk vs Fury. Si Alex Krassyuk, ang tagapamahala para sa IBF, WBA, WBO Heavyweight Champ na si Oleksandr Usyk, ay may alinlangan tungkol sa isang laban kay WBC Champ na si Tyson Fury, na binabanggit ang kawalan ng kumpiyansa ni Fury.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Kahit na may schedule na laban sa ika-18 ng Mayo, ang misteryosong sugat ni Fury ay nagpapalakas sa pag-aalinlangan. Nakikita ni Krassyuk ang pangamba ni Fury sa harap ni Usyk, itinuturing na maling kalaban. Nagdagdag pa sa mga pangamba ni Fury ang kanyang edad, sa 35, siya ay nawawalan na ng kanyang talim.
Pagod na si Krashyuk sa paulit-ulit na pag-atras ni Fury, nag-aalok ng suporta, ngunit binibigyan ng tanong ang kanyang desisyon. Dahil sa nakaraang gawa-gawang pag-atras ni Fury, nananatiling hindi tiyak ang Team Usyk sa katuparan ng laban. Sa pagkahilig ni Fury sa pagkawala, naglalabas ng mga pag-aalinlangan kung siya ay magbibigay ng 10 milyong dolyar multa lamang upang makatakas. Marahil ay oras na para sa kampo ni Usyk na iwanan na si Fury at hanapin ang ibang mga kalaban. Ang galing ni Usyk, kasama ang pag-aalala ni Fury ay nagpapinta ng kawalan ng katiyakan. Samantalang umaasa si Krashyuk sa isang laban ng mga Titans, nananatili siyang nag-iingat sa pag-aatubiling commitment ni Fury. Habang ang oras ay papalapit na sa iminungkahing laban, ang multo ng kanselasyon ay malaki ang pananatili.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow, Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.